Yon, ito yung area 1 natin mga kapighters, oh. Ayan. Area 3 natin, karugtong sa area 1. Yung ibang mga materyales, sinasalpak na nila dyan. Conveyor yan, karugtong yan dito mga kapighters. Yan. May mga pedestal pa kami dyan nilagay. Tapos dito, magkadugtong yung retaining wall yan. Dito at saka doon. Hanggang dito yan. Hello, hello, hello mga kapighters. Mapagpalang araw sa ating lahat at welcome back to my YouTube channel. For today's video, update lang tayo sa ating ginagawa dito sa construction. Yung area 1 natin, area 2 at saka yung area 3. Area 3 natin, hinuhukay pa. Yung area 2 natin, formworks tayo, pang third left. Sama-sama tayo mga kapighters sa aming ginagawa. At kung ngayon ka pa lang nakapanood sa ganitong video, asahan ko ang iyong subscribe, like, at kalimbangin nyo na rin ang notification bell para update kayo pag may bago akong video i-upload. Yon mga kapighters, puntahan natin yung area 3 natin na activity. Dito yan. Bale, ito yung area 1 natin. Tapos na yan. Saka yung area 2 nandoon. Formworks activity tayo doon. Kibale, ito yung area 3 natin mga kapighters. Tubigan na naman. Area 3 natin karugtong sa ating area 1. Yan. Hinuhukay pa namin dito. Hinuhukay pa ng bako. Kibali ang lalim nito. Ganun pa rin, 7 meters. Yan, ito yung area 3 natin, karugtong sa area 1. Bali, hinuhukay pa natin mga kapighters. Problema na naman dito, maraming tubig. Katulad sa area 2 natin, ang daming tubig. Wala nang problema ang area 2 natin dahil third left na lang ang ating pinupormahan doon. Yun, no? Mamaya punta tayo doon. Lalim na naman ang tubig.
Yan o, malalim ang tubig. Ibali hanggang doon yung huhukayin natin. Nakaready naman yung ating water pump. Yan. Mamaya, ipapump natin yan para bukas wala ng tubig. Matapos yan paghukay, magliling concrete na naman tayo. Yon, ito yung area 1 natin mga kapighters, oh. Ayan. Area 3 natin, karugtong sa area 1. Yung ibang mga materyales, sinasalpak na nila dyan. Conveyor yan, karugtong yan dito mga kapighters. Yan. May mga pedestal pa kami dyan nilagay. Tapos dito, magkadugtong yung retaining wall yan. Dito at saka doon. Hanggang dito yan. Tapos may rampa pa yan, hagdan. Sunod ko mga video, pag maglagay na kami dito ng mga pedestal, ipapakita ko sa inyo kung anong resulta. Tuyong buhay construction mga kapighters. Problema, daming tubig. Okay mga idol, puntahan natin yung area 2 natin. Ayan, oh, pinupormahan na nila. Yung hinukay natin, yung area 3, yun, yung may backhoe. Ito yung area 2 natin. Third left na to, hanggang third left lang yan, yung retaining wall natin dyan. Yan, formworks tayo dito sa area 2. Tinutukuran na nila yung ano natin, mga forma. Last buhos yan. Yung area 3 natin yon, yung may backhoe.
Third jack! Papunta daw ko na siya. Ito na yung ating retaining wall. Formworks. Panglas na yan. Malalim yan sa ilalim. 6 meters yan. Hanggang dyan sa top sa ating retaining wall. At saka doon sa top sa ating foundation. 6 meters. Hindi lang tayo makakyat doon. Ito yung buhay natin dito sa construction. Malapit na itong matapos mga idol. Diyan sa gitna may hanger wall tayo dyan. Yan o. Dalawang hanger wall tayo dyan. Yan. Ganyan lang pag framing sa ating porma sa retaining wall pag ang ginagamit natin aluma. Pag ganyan lang. Tapos tie wire na lang ihigpit niyan. Yung area 3 natin dyan, oh. Doon ako sa kabila kanina. Yan. Problema, daming tubig na naman mga kapighters. Tapos maulan. Yan. Daghag tubig.
Lawom lagi kay ako.
Lawom na.
Malaw man din na kayo.
Dilay, maura na kalagma. Update sa weather condition, maulan na. So mga kapighters, hanggang dito lang muna. Shout out mo na, Loy. Loy, shout out, Loy. Yan, si Moloy. Yan yung mga kasamahan natin. Hanggang dito lang muna mga kapighters. At thank you for watching. Please support my channel. Ito lang muna yung ating update sa ating work activity dito sa construction. Maraming salamat. Bye-bye.